Ang twenty-five years old, galing ng La Union na si Rhenz Abando ay sikat na sikat ngayon dahil sa kanyang electric performance pagkatapos ng kampanya ng Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup twenty twenty-three, kahit na limited lang ang kanyang playing time. Dahil sa kanyang ipinapakitang high energetic performance sa kanyang high-flying blocks at mga nakakabilib na dunk, siya ay tinagurian ng kanyang mga tagahanga na Air Abando. Alam nyo ba na may sariling tawag ang kanyang girlfriend? Ito ay ang Air Song Heat. Pero wag niyong seryosohin kasi ang tawag sa kanya ng kanyang girlfriend na Air Song Heat ay isang lambing lamang. Ang kanyang girlfriend posted on Instagram with the caption, Air Song Heat Abando Mamba one. At may karugtong na, I love you daddy. At iyon ay sinagot naman ni Rhenz Abando ng I love you mommy. Oh, di ba nakakatuwa ang kanilang lambingan? Sa parating na Asian Games ngayong September twenty-three sa China, sana si Rhenz Abando ay payagan ng kanyang ball club sa South Korea para lalong mag-enjoy ang kanyang mga fans na panoorin ang mga laro ng Gilas sa Asian Games.